Aabot naman sa thirteen billion pesos sa gagastusin kapag nagkaroon ng eleksyon para sa mababakanteng posisyon ni Senador Sonny Angara na itinalaga sa DepEd. Ito ang sinabi ng COMELEC, Commission on Elections. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Ngayong uupo na bilang kalihim ng edukasyon si Senator Edgardo Sonny Angara, mababakante na ang posisyon niya sa Senado. Pero sabi ng Commission on Elections, posibleng manatiling bakante ang posisyon ni Angara hanggang umabot ang twenty twenty-five midterm elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, posibleng hintayin na lang kasi ng Senado ang halalan, lalo't ilang buwan na lang ang bibilangin.
Sa akin palagay, dahil sa napakaiksing panahon na nga lang at uh, isang taon na lamang ay tapos na ang termino ng uh, lahat na nakaupong uh, senador, baka hindi na sila magpatawag at hihintayin na lamang yung uh, twenty twenty-five national and local elections.
Sabi pa ng COMELEC, sakali mang magdesisyon ng Senado na magkaroon ng special elections para sa posisyon ni Angara, nasa thirteen billion pesos naman ang gagastusin dahil sa buong bansa gaganapin ang eleksyon.
Naku, ay malaki po yan. Para din tayo nagpabarangay ng S K election, mga thirteen billion po yan. Uh, sapagkat uh, pa, ano rin po, nationwide po ang election dyan. At siyempre kasama po ang, ang overseas voting sapagkat remember, pagka po uh, national position ng senador ay uh, ang bumoboto po ay hindi lamang dito sa ating bansa, kundi mga kababayan natin abroad.
Sakali namang manatiling bakante ang posisyon, hindi na kailangan pa ng caretaker dahil hindi tulad ng Kamara, walang direktang distrito ang isang senador. Hindi rin kailangang punan ang iiwan niyang pwesto para sa twenty twenty-five elections dahil ito na ang huling termino ni Angara.
Si Senator Secretary na ngayon, Sonny Angara, ay last term. And therefore, yung mababakanting posisyon niya o yung kanyang posisyon, ang ihahalal pa rin natin ay labindalawang senador sa twenty twenty-five.
Sa ngayon, nakadepende sa pamunuan ng Senado kung sila ay magpapatawag ng special elections. Pero wala pang natatanggap na hiling para rito ang COMELEC. Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.